Hello guys! Welcome back to another vlog. Ano karon guys, Sunday. Karon uh, September sa maron eh? three? September three guys. So kahapon dito man mi sa New Star and then nanguli mi ni Daddy. I closed my vlog guys na and published it na. In fact, meron ng mga sampung <laughs> viewers doon. So ngayon, panibagong vlog. And we're on our way to uh, New Star again to pick up the kids, sila Ninya, Butchoy, Alas, and Kian. But we dropped off muna dito sa, nag-drop me diri sa, ni-drop by me diri sa Phase three sa Deca Homes because naigihapit si Kuya. So kuyog namo si Kuya, kami tanan guys actually because earlier this morning, nanawag si Mami Lee guys ni Daddy, ni Daddy Glenn. Uh, Mami Lee is my in-law, mother-in-law. And pinapatawag, ipatawag si Daddy.
Ang bright niya naman.
Right, sa kiniyaw at
Ang bright niya.
bayad ka sa niya sa eh.
<laughs> Hala ka bright niya man ay.
Tuya. Tuya sa motor eh.
Sa, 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 sa.
Di daw ay may go di gilid.
Wala.
Tama.
Ang saan dito dapat?
Di siya mo to. Balik lang siya sa giyagyanan.
Okay, so, sana ba tayo guys? Asa na ta guys?
Mamili, mamili guys.
Um, oh, so nanawag si Mami Lee guys early in the morning ni Daddy Joe, while, ni, ni Daddy Glenn, while natulog pa mi ni Kuya, kay kami ra mang tulo nabilin sa balay gabi, kami ra natulog kay wala lagi silang ninya. And then Daddy Joe is requesting ni Daddy Glenn na bisitahin siya guys because last night he had to be carried na guys papuntang dining room or sa dining table ng isang anak pa niya, yung kapatid ni Daddy, because dili na makabarog si Daddy Joe guys.
Dining table.
So it's really a sad news for all of us, and that's why dali-dali ming nangaon. And of course, ubanan gyud namo si Daddy Glenn kay pamilya man mi. So nagnawag namin mami nga padong nami diha and nanugon sila og kalat kad, kardava nga saging,
Kardaba. Or or in Tagalog, saging saba.
saging saba sa Tagalog, para dadon daw ni Daddy Joe para malungag ni Mami Lee kay murag ganahan si Daddy Joe ana guys. So mo na among ganap karon. We're on our way kay nasangit man mi diri sa phase three pa kay gikuha. Then padong nami sa New Star. So we'll see you there guys. Mm, nagkilay lang kog dali-dali diri sa sakyanan guys, kay lain kayo sa nuwag damngilay lagi. Wala pa gani ko naligo. Nanghilamos lang ko guys, and then wa sa ko naka-lipstick. Pero okay ra kay namutang ko og Ah, uh, sa gani ako butang sa akong ano eh, kay choppy kay ako ang lips ba. Kanang oh, murag lip balm na something like that.
Lip balm.
So everyday na jud ko magbutang ana.
Ano yun?
Guys, kay kanang uh, nakabantay jud ko nga grabe gyud akong pag-crack sa akong lips. So kulang guro ko sa vitamin E or something like that or unsa na.
Sa...
So di sa ko mang lipstick pero wa man sa ko ang lipstick kan kay nanam hala mo ta kadag mask anay mask diri no. So gabi gipainom din ako update day guys, gipainom nako si Daddy.
Hello, kailang tambal ma.
Sige nigulit na lang. Gipainom nako si Daddy Glenn. Kay ang epekto ato dad the whole day pa to. Og antihistamine nga girefer ni Papay, ang name is Zycast <laughs> something. Nakalimot ko guys. But ako ibutang diri guys. So far, uh, nawala ang ano ni Daddy, katong katong dry kay niya nga cough. Kay ganina daw naka ano na siya og phlegm. So that's a good news. At least ni work ang uh, antihistamine nga girefer ni Papay.
Bawal.
Medyo pricey lang siya, pero makatabang gyud siya. Para ako, I don't care kung pricey gamay, basta kay mo effective lang guys. It's been It's been a couple of days na gyud guys and nights nga di kay ko katarong tugsad kay matugaw jud ko inig ubo ni Daddy nga mura jud siya kanang accordion ba bug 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 ana kay dugay kay siya maka makaginawa siya balik kay kasige siya struggle sa iyahang breathing ba kay tungod sa ubo kagahi kay tanan. So mao nang hopefully kay tulo pa mo to akong napalit ma ma-relieve na gyud si Daddy. Ana. Okay? So dako kay ang dagat sa kuan guys oh. Ngano ka ni? Bawod man kay tungod tingin ni sa bagyong habagat no nya kan oh bagyo nya habagat pa jud.
Bagat. Bagyo pa yun.
Wala na ang Goring, nailay ni Purli nakalimot ko Hana.
Ana.
Hana oh, mo na siya bag-o karon nga gi-struggle karon. So hopefully hopefully dili lang ni siya mo typhoon diri sa Pilipinas. So off we go guys, na nami sa main road and adto nami sa S R P. Kay silang ninya adto daw sila pakuha sa may casino nga kuan area nasa taas sa sa New Star. At least di nami mo naog-naog. And itong batang to, natulog gyud na siya. Oh, wala siya batang gamay diya. Oh.
Yung, yung sa dagoy.
Piyong-piyong diya nak. Okay, babush. So we're here na. Naanabot na mi diri sa may casino nga entrance nilang sa New Star. Unfortunately, nag-uhuwat pa silang ninya sa order ni Kia. Nag-order daw silang food. ten to fifteen minutes pa. So tara ang view diya guys oh sa S R P. Nice kaayo no? Na diya ang S M Seaside. Kanang naitore diya. That's S M Seaside.
Tower.
Tower. Kini na as daddy oh.
Ba.
<laughs> And my kuy-kuys. Kuy-kuys! Uy!
Hmm.
Uy, say hi!
Ay.
<laughs> Ang gwapong anak. Huwat na lang mi guys kay di man ko kas di mi kasud daw kay ang dress code ako makasud man ko kay nag-ano man ko.
Di lagi mo to oo.
Ah, di day ko to.
Gid mo to
Okay. Sorry anak. Ah, dapat naka ano. Naa mo dress code si Nustar guys. Especially na amin diri sa parkinganan. Kita kay mi. Kung ana lang dito diha koy. Maglingkod.
Nga, pabalik ko, panaugo na sa da. Ano lang ko ta?
Kung ato din ko pa mabalik-balik ka.
Ano
Tapos ka magigam lakaw.
Ah, sige. So guys, we're back. So naa nami sa balay sa akong in-laws. Uh, I'm with Kian. Kian, how was Nustar?
Very nice, very good.
Ah, he enjoyed daw kuno guys. Kay last night, nag-opening diay ang Louis Vuitton sa Nustar. So they had some fireworks uh, gabi. So nindot kuno kaayo guys. So ang Estee Lauder ug ang kana daw Porsche na. Estee Lauder ug ang Jo Malone nag-open na po dito. Mag-open day ang mall. Mag-mall na day mall i-open sa Nustar guys. So ang Louis Vuitton is the first brand nga gi-open diri sa Cebu kay Manila ra man ang naay Louis Vuitton. So nana dito sa Nustar o di ba bongga? So nana mi, di lang sana ako pakita sa Daddy Joe guys kay wala pa nagsulob sa wig, inig sulob na niya sa wig. So we visited him here kay medyo nagluya lagi guys, naulo taon kaayo, di kabangon.
Mugawas sa dali.
So naa si Butchoy, si Inday. How was Nustar, Day?
Ha?
How?
Totoo, kay bag-o ra gyud.
Bako pa, wa pa yung mga five minutes. How was Nustar da? Ito sa interview ning mga mga nag Nustar.
Simbahan?
Oh, sige. So, kumusta man ang Nustar?
Okay lang.
Chika, unsa pa?
Nice, nice.
Ikaw, Choy, kumusta man Nustar? So, ang sahon nimo sa Daddy Joe ron, ha? <laughs> Kaya, nasa mo slippers? Mao ni ako ang sister-in-law, guys. Kana, sister-in-law ng mommy ug daddy. So, so far, guys, um, we didn't have, we don't have a good relationship sa akong mga, sa siblings sa akoang bana, unfortunately. Mao nang we seldom come here because of certain conflicts nga nahitabo sa amoa a couple of years ago. So, it was better for us to, ano, ari ko sa gawas, guys.
It was better for us to stay away from them because of what happened nga. But then again, maski unsaon pa namo og likay nila guys, naa man ko'y mga ginikanan, buhi pa biya ilang mami ug daddy. So whether we like it or not, magkakita og magkakita gyud mi guys. So we're us us usami dito sa mga <laughs> couples nga didn't have a good relationship. Especially ako sa ako ang mga in-law. Sa akong mother-in-law sa una, yes, we did also have our own uh, share of misunderstanding. Pero we were able to patch up. But for my father-in-law, guys, wa gyud ko'y masulti. He's been very good to me, gyud, especially to me. Ay kibalo ba sila nga buwag akong parents. So I just, I'm so grateful that my father-in-law has has given me his love, his, his, uh, sana? Iyang pag-atiman namo sa una nga naa pa ko diri, nag-ipon pa ko sa ilaha. And even up, up to now, guys. So, as kay ko respeto sa akong father-in-law. Nagkalo lang ko guys kay wa ko'y ligo. Manang gakalo ko. Oh, kinsa na? Unsa na dong? Ha? Oh, me? Naa kay delivery. Fish oil, pila dong? four ninety-nine. So, na-delivery si mami guys. Fish oil.
Slim? Slim mo ko.
Bye guys, nahadlok siyang Daddy Joe.
Dagan ko, dagan ko, dagan ko, rang ko, no? Rang ko, rang ko.
Nahadlok siya sa naong ni Daddy Joe nga walay buhok. <laughs>
Sugal jud mo ni bata ha.
Ngano man? Wanna drink water?
Bato na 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 na.
Wanna drink water?
Ari ka nako? Ari ka nako? Ay nako.
Ito siya si ang Daddy Lo. So naagapon mi diri guys. Naglingkod lang ko diri sa dining table nila. Akong alas na. Pabutang na. Milagro nagpabutang. Si Kinto. And then silang mommy, daddy na sa sulod og si daddy and si Ken Ken. Kay si daddy ano palitan na lang daw og ah uh, sige na na ah uh, wheelchair. Maglisod naman jud siya og lakaw. Why are you always crying, Bob? Why? Why so gwapo man ka gyud? Anong gwapo man ka, Bob? Magkuya paraygon jud kaayo eh.
Bye-bye.
Ala, mama! Go to mama!
<laughs> Ay, my precious gems, gyud sila na lang gyud guys. Akong pamilya. Manang akong tambag sa mga uh, magtiayon diha. Cherish and nurture your families good guys, cause you don't know hantod kanus amo magkuyog. Mao gina akong pirmi giingon ni Daddy, establish a good relationship sa imong mga anak. Sus, nakalimot na sa kog sa trousers.
Oh.
Kay gadali man mig are.
Pag sinilas siya, kiyan. Mayroon na sinilas kiyan.
Slippers to raw dito. Yeah.
What's up, guys? Himo na ko bata, guys. I'm flying, baby.
Si Kian, he was born two thousand eleven.
That's true.
Tig-arito siya until two thousand sixteen or seventeen. Ari na ano mo taon siya ibilin. Kay wala yaya. Nagdako na siya diri sad guys sa ning baya.
This thing scared me before. Look at it.
<laughs> Amo. So after na mo diri guys, I think mangnagkot na lang siguro na sad mi kay ko kalaba. Ayo pag uniform ugma ha. Aw ko kalaba jud.
Okay, okay, okay.
Kaldagan bitaw kag karsunis og t-shirts. Mag-study pa biya ka kay summative. Min ay bing kami. Pakana sa Daddy Jo.
Suyo.
Nita guys eh. Kay ba pa ka mo open ani kaya nakalimot mo kog open ani ilang kuan.
Push.
Oh.
Mo man ay kuan sir.
Ha?
There's a button.
Ay,
Nasa G- ay, G M A seven na may makuha nila.
How do I remember? No, no, no.
No, ala. Sige lang, sige lang, sige lang.
Hi!
Sige lang, di na maguba.
Anton, eh. Mm, ikaw kay kinalasang apo diri oh. Kinalasang apo. Apo sa tuhod.
Play ko piano do.
Alas is the uh, alas is the last apo sa tuhod nilang Dadijo.
Ati, how do you read the, the music? No, look, like the one under the table.
Not unless manganak pod si Papay, ah.
How do you read it?
Psst. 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 Wow, Mama is playing a piano.
It's me first.
Init pa kanilang bahay guys. Ubos lang kaayo man ang init kaayo ba. Mo ni angay airconan jud ni diri og centralized. Ah, bugnaw kay ni diri. Murag wala ah, suspect inita.
It's just
Guys, aalis kami guys. Uh, bibili kami ng wheelchair ni Daddy. And at the same time, uh, sasamahan namin si Mami mag-grocery kasi they were supposed to go groceries kanina. Kaso nga, hindi na naka... Wala na nakabangon si Daddy Joe guys ba? Mo nang wala madayon si Mami Lee. Wala na gyud sila konsumo. <laughs> So timing gyud na ami. So amo na lang siyang ubanan. And then we're gonna pick up Papay sad kay siya may naikaila kunog asa mamalit og wheelchair. Kana lagi abre kay Sunday ra baron guys. Nanglan niya gyud si Daddy Joe guys, mag wheelchair na lang siya kay di na siya kabalanse gyud. Kaluoy taon. Sayang kay nilang auto.
Sliding, sliding door.
They have a Honda City car.
Paula Cristo
Sila na mo drive ani wala na.
Oh, di, di, di.
Hindi na gyud na mo pa-drive Daddy Joe guys. Wala gyud mo takilid na gud siya. Hindi siya balancing gyud. So gahuwat lang ko nila guys and then off we go.
Sa mo ka, uy, kinsa may mubayad?
Hi. Wa pa kay ninyo no?
Ano to kanya ganiha?
Ay, gigamit nimo ang mascara? Nice gyud ang mascara. So dara guys, nahilom na. Kay gigutom. Ah, nag-change oil sa siya. Mm. Mo ni.
Beb, ato ato huwat sa bakery ba?
Kami tanan gapis.